Hold me close till I get up.
Hello guys! Welcome back to my channel. Welcome to Pinay Tutorial YouTube channel. If you are new to my channel, please consider to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo once na mag-upload ako ng aking mga new upload videos. So okay guys, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano tayo mag-change pin ng ating Shopee Pay. Okay, so without further ado, simulan na natin ang ating um, change pin tutorial sa Shopee Pay. Okay, so punta na tayo sa ating Shopee app. So open lang natin yan guys, and then makikita mo dito sa baba na merong uh, option or choices. Pindutin mo lang yung me. Okay guys, and then makikita mo dito yung Shopee Pay. Okay, yung sa my wallet. I-click mo lang siya guys. So okay, ito yung makikita mo sa iyong dashboard ng iyong Shopee Pay. So may laman tayo na seventy pesos, okay? So to change your PIN or to change, uh, to change your PIN ng iyong Shopee Pay, click mo lang itong may uh, parang uh, star ba to dito sa my right side sa taas. I-click mo lang yan guys. And then makikita mo dito yung mga choices, yung withdrawal option, link payment method, change Shopee Pay PIN. Okay, so yun, makikita mo din dito sa baba ng fingerprint authentication. Okay, then click mo lang yung change Shopee Pay PIN. And then mag-change na tayo ng ating PIN. Okay, so baguhin natin. Uh, okay, so sabi dito to update your Shopee Pay, use blah blah blah. Okay, so change mobile number. So authentication code ito guys, yung isinend sa atin. And then pag nag-send na ng authentication code, i-continue mo lang siya guys. And then ngayon magpapalit na tayo ng ating Shopee Pay PIN. Okay, so babaguhin na natin ang ating password or PIN code ng ating Shopee Pay. So ako kanina, so ngayon papalitan ko na siya ng Okay. And then, i-repeat lang natin or i-re-enter lang natin yung ating Shopee Pay. Okay? Ayan, yung, yan ang ating bagong Shopee Pay PIN. And then, i-confirm na natin siya guys. Successfully created PIN. Okay, so yan. Ganyan lang guys ang pagpalit ng ating uh, Shopee Pay PIN kay Shopee Pay. So, yan lang guys. Sana may natutunan ka sa tutorial na ito. Quick tutorial. And your comment would be really appreciated kung magbibigay ka ng comment. And please subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo once na mag-upload ako ng aking mga new tutorial videos. And guys, marami po akong video tutorial dyan sa aking uh, channel kung gusto mo po pong bisitahin. Meron din po ako dyan sa para sa mga new small YouTuber. At meron din po akong tutorial about GCash. So, please visit my YouTube channel, guys. At marami ka pong matututunan. So, yun lang guys. Hopefully, nakatulong sa inyo ang videos na ito. At, uh, yun lang guys. Maraming salamat. Bye and God bless.